Good morning. Good morning sa inyong lahat mga paps. Uh, isang mapagpalang araw at isang magandang umaga sa inyong lahat mga paps. Samahan niyo ako ngayong araw na to mga paps. Biyahe tayo kay Joyride. So may pick up na tayo mga paps. Papunta ito ng Quezon City. Good morning te. Saan po yung out, ano, Outpost eight?
Anong sako?
Dito lang din po sa Bahay Bukid, Agape, ganun. Gloria Bilhoa po.
Ay, ito. Pasok ka dyan.
Ah, dyan pa sa loob na yan.
Oo, yan dyan, oh, sa poste yan. May, may security dyan. Tanong mo dyan.
Sige. Sige po, sige po. Alamat po. Um, saan ba yung Outpost eight? <laughs> Ah, dyan.
Ah, dyan.
Kasama yung aso. <laughs> May napasahero akong ganyan eh. May kasamang aso. <laughs> Try. Meron ka? Oh, ang layo ah. twenty-one. Triangle. Oh, okay. May oras ka na hinahabol, mama.
Um,
Sa Quirino Highway tayo daan, mama. Mindanao Avenue.
ah, sa kabila. Quirino.
Mm. Sa may Uyo lang naman traffic dun eh, hanggang Mindanao eh.
Okay na po.
Oo. Pag dun kasi sa kabila, sobrang matraffic eh. Monday pa naman ngayon. Ito na kami, sir. Sige.
Ang <clears throat> lagi ba kayo nag-joyride, ma'am? Ha?
Bihira.
Bihira lang. Pero yung bihira, saan dumadaan?
Ha?
Pagka yung kunyari nag-joyride ka, saan kayo dumadaan? Commonwealth?
Oo, madalas.
Ah. Nalalayuan kasi ako sa Commonwealth eh.
Sa yung oo, malayo. Dun kasi sa Quirino kaya ayaw nung iba, mga traffic.
<laughs> Sa
May pahinto-hinto.
<clears throat> mm. <clears throat> Di ba mabilis lang tayo? <laughs> Opya. May naiwan ba? <clears throat> Akin na, ma'am.
Kuya, may barya ka kaya sa one K?
one K. Hala.
Wala?
<clears throat> Dapat pala ano. <clears throat> Napabarya natin kanina sa gasolina. Tingnan ko lang, ma'am. Hala, wala na, ma'am. Wala na.
Pwede GCash ko yan lang.
<clears throat> Sige, ma'am, okay lang naman, chicas.
Card na lang. GCash na lang.
Ay, pang tatap up ko na lang. Simbahan ba to, ma'am?
Ah, hindi po pa. Tagal na yun. Number na lang.
Pa-check muna ako pangalan, ma'am, ah.
Mark?
Ah, pa. Mark Jobert ay.
Ako na.
Okay na, ma'am. Sige, ingat, ma'am. O, ito. <laughs> Ingat, ma'am. Darwin. Alright, mga paps, drop off na tayo sa ating first book. Galing yun ng North Caloocan, papunta rito sa may Panay Avenue. Tapos nakakuha tayo ulit ng book ngayon. Si Sir Darwin. Papunta ito ng ano lang, Mapayapa. Tawagan lang natin. seventy pesos lang to eh. Tawagan natin mga paps. Hello, sir. Saan kayo banda, sir?
M-Place. Ah, okay. Sige, papunta na ako dyan. Nandito lang ako sa may kantonet. Huwag mo na ibaba, sir. Ma, andito lang ako sa kabilang kanto eh. Saan ka? Nasa labas ka na ba? Ah, dito na ako sa may seven eleven ng M-Place eh. Ah, oo, nakita, nakita. Ito, ito. Ah, oo. <laughs> Uy, fuck. <laughs> Shower cap ka, sir?
<laughs> Wala.
Pero mag-shower cap ka. Ito, pako, sir. Ito. Laki, laki ng ano mo, sir, ah. Aqua Plus, ah. Ang tawag ko dyan, sir, Aquaman eh. <laughs> Saan do banda? Yung ano niya?
Open nga po ako nga lang po walang ano. <laughs> Yaw, thank you.
Yun.
Sa ano po ako, Mayfield, yung sa may
Ah, okay. Diliman na. Uy, TikTok pack yan ah. <laughs> Ikot ka dito sa kabila, sir ah. <laughs> Sige.
pwede po bang hindi na i-lock? Or
Lock mo. Baka masita ako ng admin eh. Yun kasi yung pinaka ano namin. Yung parang code namin para ma ano ma maban.
ah, ganun na.
<laughs> Oo. Pag nakita ka ng admin na yung pasahero mo hindi nakalock helmet, picturean ka nun.
Hmm.
Okay na?
Pahamak pa po kita.
<laughs> Hindi, kasalanan namin yun pag hindi na-lock. Kasi hindi namin chine-check eh.
Pwede ka mag-U-turn din eh.
Bago kami, bago dapat, bago ka umalis, kailangan naka, ano na, naka-safety na yung pasahero mo. Kung umabante ka nang hindi pa naka-safety yan, kasalanan yun ng rider. Hindi mo kasi muna tinitingnan, umalis ka na kaagad eh.
Narito lang ho kanina sa may Starbucks, ano ho?
Mm, dyan, dyan ako nag-drop, dito lang. Kaya kinuha ko kaagad kahit ano eh, kahit maliit lang yung booking.
Eh, kaya nga ho, malapit na ho.
<laughs> Pero kung ano yan, kung mga nasa almost one kilometer, tapos seventy pesos lang yung fare, hindi, baka hindi ko kunin. <laughs> Wala na akong, ay wala na akong barya.
Ito po ba?
Ayan, okay na. Ito ko na lang.
Naka, wala kang barya? <laughs> Buti meron pa akong natitira. Ay, twenty-five na lang to, sir.
Opo, okay lang.
Ay, oo nga. Okay lang yan.
Salamat po.
Sige, thank you. Sige, sir. Alright mga paps, drop off na tayo sa ating pangalawang booking. Ah. Uh. Saan tayo tatambay mga papsi? Waiting tayo ng ating pang tatlong book. Saan tayo pupwesto rito yung hindi tayo masisita? Doon sa may puno. Alright mga paps, nakakuha tayo ng booking. Si Ma'am Lenny. Papunta lang ng ano lang din to, ah, Diliman lang din. Diliman, Diliman lang lang ito. Lang lang. Ano lang. Ah, seventy-nine pesos mga paps. eight hundred meter yung pick up natin. Pwede na natin kunin to pagka mga ganito kalapit. Kasi eighty pesos naman eh. Pwede na nating kuhanin. Lapit lang naman eh. Lapit na tayo, tawagan lang natin. Hello po. Good morning po. Joyride, ma'am. Andito na po. Thank you po. Ayan, sige po. Ikot po kayo na isa kabila. Sige po.
Ay, makaantok ah.
Masikip po.
Oo nga eh.
<laughs> Okay na po.
Kuya, pahawak na lang po.
Sige po.
Hmm.
Marami palang one way dito eh na po.
Ayan. Buti na lang meron sa likod. <chuckles> Sasakyan ko wala.
Ah,
Ano ba ilalagay para may sabihin ko ano, ano ba tawag dito?
mag-note po kayo doon.
Ano pong note?
Lagay nyo doon with box.
Ah, with box.
Opo. May pwede kayong makapag-note doon eh.
Ah, okey.
Tas ano, sabihin nyo lang po, ano, with box. Tapos, lagay nyo no, doon na ano lang kayo.
Ah, kunyari, four, ay fifty or sixty kilo lang kayo.
Ah.
Kasi yung iba, pag nakalagay po na with box, akala nila mabigat.
Ah.
Huwag niyong ilalagay na para may sandalan kasi hindi i-accept yun.
Ah, hindi nila ako i-accept.
Hindi nila i-accept pag nilagay nyo na with box para may sandalan.
Kasi akala nila mabigat ako.
Oo.
Mabigat ba ako?
Hindi naman po. Hindi, okay lang po. Sakto lang po kayo sa mga ano, standard na pasahero.
Kasi natatakot nga ako minsan ano, eh, tapos to be ano, hindi ako talaga sumasakay ako pero natatakot pa rin ako sumakay.
Mga, hindi pa naman po kayo senior, ma, na, ma'am.
Hindi pa po.
Lagay nyo dyan, ano, ah, tawag dito.
Age ko.
Hindi, wag niyo ilalagay na P W D <laughs> kasi hindi naman kayo P W D. Kasi ano, hindi rin kayo isasakay nun, opo. Kasi mahirap yung pasahero na ganun. Ang lagay nyo lang doon, with box na, ah, kunyari, fifty-five kilos lang kayo, ganun.
Ah.
Kasi para confirm sa kanila, na, sa rider na, oo, na magaan lang kayo.
Magamit na.
Eh, may maraming nag-a-accept niya na ano, yung mga ganyang note.
Kaya pala yung focus nito, minsan daw ang tagal niya mag-antay. Tagal daw ng booking niya.
May mga nagaganyan po, ano, may mga naglalagay niyan with box. Saka meron silang pinipili na motor, kunyari P C X, Aerox, Click, N MAX.
Ah.
Ayaw nila dun sa maliliit na motor. Nakakatakot kasi dun sa maliit na motor eh.
Oo nga, minsan nakasakay nga ako sa maliit na motor, eh.
Oo.
Ang bilis pala ni kuya.
Ha?
Ang bilis magpaandar.
Magpatakbo?
Oo.
<laughs> Baka naghahabol po yun sa incentive. <laughs>
Takot na takot ako.
Sige po. Ingat po. Alright mga paps. Drop off na tayo. Drop off na tayo. Meron tayong iikutan. May iikutan tayo na isang isang babaeng umiiyak sa may ilalim ng flyover. Sa may Panay, Panay Avenue M R T Station. Ikutan natin yung babae na yun. Hindi ko alam kung bakit umiiyak. May umiiyak doon, pero taga ron sa may amin yun, nakilala ko, kaya kaya sabi ko, iikutan ko baka na hold up.
Baka na hold up yun. Hindi ko alam kung anong ano kasi nakilala ko lang. Ay, kasama ko nga pala si Chonky. <laughs> Chonky, pakilala ka naman. Ay ano, shoutout mo naman sila, kamustahin mo naman sila, Chonky. Chonky, hindi ka ba nahihirapan dyan, Chonky? May iikutan tayo, Chonky. Sana abutan natin yung umiiyak na babae doon. Nandito lang yun sa may kabila. U-turn lang tayo dito mga paps. Ay hindi, nandun sa may Panay Avenue pala yun. Aba-taba yung mga complete. Ma-complete ka, oy. Ma-complete ka, paano tayo papasukan ng booking? Alright. Sana abutan natin, no? Layo pa yun, sa may pababa pa. Sana nandun pa. Ano bang problema nun? Ba't ba umiiyak? Sana abutan natin yung babae dito mga paps. Kilala ko yun eh. Sana andito pa. Dito ko nakita yan eh. Bakit ka umiiyak? <laughs>
Umiiyak nga eh. Sabi ko baka maluka-luka siya pag iyak na iyak walang dahilan eh.
Kilala mo naman ako, di ba? Kilala mo ako? Sa akin nagpapagupit yung kuya mo, si Kenneth. Ha?
Patingin daw, patingin mo sa kanya.
Si Mark, yung nagugupit sa Capitol.
Mark daw. Sakay mo na nga to, hatid mo. Na, pati ako na-stress.
Ha? In, hindi, sasa sasakay na lang kita.
Naghinto ako
Di ba, gal- saan ka pa galing sa atin?
Sa Taguig.
Sa Taguig?
Oo.
Doon ka, doon ka ba nagtatrabaho?
Hindi, may pinuntahan.
Kailan ka pa doon?
Kagabi lang.
Tapos ngayon ka lang umuwi.
Oo.
Ba't pa hinto-hinto ka?
Kanina? Ay dun sa Guada?
Oo.
Ayun.
Ha?
Ayun, naiiyak din ako.
<laughs> Yun nga. Ano, bakit ka, ano, ba't ka umiiyak?
Oo nga,
Ah, ano, family problem. Ganun talaga. Kahit, kahit sino, kahit sino talaga sa pamilya may mga ganyan.